Magandang buhay! Today is Friday, so uwian time. So kailangan ko nga po palang bumaba at kailangan ko magbayad ng utang. <laughs> Charis. So bumaba na nga po pala kami dyan ni Rexan, pero nung nakaraang Sabado Linggo ay hindi. Pero kailangan na po kasi. <laughs> Kaya bababa na. So ayan, napakatahimik ng Angat Dam. Napakaganda. Napaka-fresh. Tapos nga po pala ay may kumakaway. Uy, eto nga po at magbibigay pa nga sa amin ng grasya. <laughs> Pagladlad niya nga daw po ay may nahuli na kaagad. Kaya nga po eret tinawag ering bangka. Kilala niya po kasi yung bangkero na sinasakyan niya po pala. Yung may-ari po ng bangka si Kuya Butchoy. Ayan nga po at ibinigay na lang yung kanyang huling isda. Tapos si Kuya Butchoy nga po ibibigay lang din yan sa amin. <laughs> Yun nga po ibinigay pa ni Kuya Butchoy una sa plastic. Iuwi na nga lang daw po namin. Kaya po yung pag-uwi namin, napakarami naming dalang isda. Galing nga po yan dito kay Kuya Butchoy at dito po yan nahuli sa may Angat Dam. Napakadami po naming naiuwi. Napakagandang blessing naman ito, uy. Hindi rin naman po bonggang laki ito at hindi rin naman maliliit. Ito nga po yung saktong laki lang niya talaga, yung kasarapan ba. Maraming maraming salamat, Kuya Butchoy, para dito. Pagpalain nawa.